Inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga ahensya ng pamahalaan na planuhing mabuti kung paano tutugunan ang mabigat na trapiko. Hindi rin naman daw kasi pwedeng isantabi ang pag-aayos sa mga kalsada. Magbabalita si Mon Gualvez.
Higit sampung kalsada pa ang kukumpunihin ng Department of Public Works and Highways. Simula mamayang alas onse ng gabi ang road repair sa bahagi ng north at southbound ng EDSA Mandaluyong. Meron din sa Roxas Boulevard sa bahagi ng Pasay at Maynila. Hindi raw ordinaryong reblocking ang gagawin kaya tatagal ng limang buwan ang pagkukumpuni.
Ini-improve po natin talaga ng buo yung buong uh, ka, stre- uh, stretch ng ano ng Roxas Boulevard kasi daanan po yan ng malalaking truck.
May aayusin din kalsada sa Quezon City na tatagal naman hanggang sa susunod na linggo. Ayon sa D P W H, muli ring kukumpunihin ang southbound lane ng Kamuning Flyover bilang paghahanda sakaling lumindol. Uunahin ang outermost lane at pagkatapos ang innermost lane naman na dinaraanan ng mga bus. nineteen eighties pa raw kasi tinayo ang tulay na ito.
Rumurupok na po siya. Kaya ito pong ito pong proyektong ito ay para mas mapalakas po ang, mas mapaigting po ang flyover na ito para sa safety na rin po ng ating mga motorista.
Tatagal ng tatlong linggo ang pagpapagawa sa Kamuning Flyover na magsisimula sa April twenty-five. Taong twenty twenty-two, una na itong isinara at kinumpuni ng isang buwan. Sa mga expressway naman, pinag-aaralang tikitan at pagmultahin ng mga motoristang dumaraan sa tollways nang wala o kulang ang load ng mga R F I D. Kasunod ito ng katakot-takot na traffic sa N L E X noong Miyerkules Santo. Bukod sa kumapal ang volume ng sasakyan na umabot ng higit walumpung libo, limang libo pa rito ay kulang ang load at limang libo rin ang depektibo naman ng R F I D sticker. Kaya natagalan sa pila ang mga sasakyan. Pag-uusapan pa raw ang detalye kung magkano ang ipapataw ng multa rito. Kinausap na rin daw ng Kongreso ang D P W H sa paglalagay ng mga signages para abisuhan ng mga motoristang walang sapat na load sa R F I D. Umaasa ang Toll Regulatory Board na pagsapit ng Hunyo, ipatutupad na ang cashless o contactless program sa lahat ng tollways. Dahil sa problema sa heavy traffic, inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng ahensya na magsumite ng rekomendasyon kung paano makakapag-adjust ang kanilang mga opisina at maayos ang kanilang work environment.
The President uh, really wants is a comprehensive, holistic approach to solving the traffic problem.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.